May tunnel dito, Brad.
Ano Brad?
Tingnan mo. Tingnan mo. Lalim, tingnan mo. Baka may ano, baka may ano. Oh.
May tunnel nga pala talaga. Sobrang sikip man, Brad. Baka may ahas, Brad. Ingat yan, Brad.
Dami talaga dito, ano?
Pasok, pasok to. Sobrang dito na.
Parang dami, ano?
Ha?
Butas sa loob.
Sobrang lalim. Pwede ko makita, Brad?
Dito, dito.
Magkasya ba ako dyan?
Kasya. Yung cellphone mo muna. Yung cellphone mo lang.
O sige, sige. Pakita mo na, Brad, ha?
Bigay mo sa akin.
Para makita ng ating...
Mag-ano kayo dun sa baba, sa kabila. Brad, Badan.
Babantay kami dito.
Oh, Brad.
Oh.
Kulas, dyan sa kabila, baka may kalaban dyan. Anong tawag nito? Ano yan? Desert.
Ito mga idol. May natagpuan kami kuweba dito mga idol. Sinusuri nito si mga idol. Nandiyan sa loob mga idol. Oh. Kita niyo. May spot. Sinusuri niya kung may tao ba sa loob. Baka hindi nagtatago yung mga ano mga idol.
Wala naman. Oh, ayan.
Ano to, may tao ba dyan?
Wala.
Sobrang lalim, Brad.
Sobrang lalim. Dito, itong isang isa. Hindi ko makita yung sa loob.
Ako, sobrang lalim. Baka may tao dyan, Tisoy. Ingat ka.
Wala naman. May baril ako. Ayan.
Walang bakas dyan.
Wala. Walang ano.
Pakamukha rin ito ha.
Wala namang apak, no.
Tabi tayo.
Kaya, ayan. Go, labas tayo.
Yan, Brad. So,
Tuloy na tayo. Sobrang dilim na.
sige, oh.
Sino na kasi?
Sige, mauna ka, Brad. Kasi kabisado mong lugar nito. May tunnel pala dito, mga idol. Ano po? Grabe ang mga bulong-bundokin dito. Parang
Hindi mo kalain mga idol dito sa bundok. May nakatagong. Ingat kayo, Dante. Baka ano ka na naman.
Yun nga.
Nakatumba.
Nagkadumi yung baril ko. Malayo pa tayo, Brad?
Sapa?
Brad?
Diyan lang yan.
Ha?
Ha? Malayo tayo.
Ayan o. Dito sa ano?
Oo.
Dito tayo dadaan.
Oh, di.
Dito, dito.
Sige lang. Ano tayo? Ano yung Brad? Sapa. Ito na sapa, Brad. Sabi mo, Brad.
Oo. Ito na yan.
Sige, bante.
Liwanag pa sa ano mo? Cellphone mo.
Ha?
Sobrang liwanag.
Eh, naka-night mode.
Nakanet doon yata to. Ito ko bangin para to.
Eh, sa akin. Mabaka maano ka dyan, ha? Sa dinadaanan ko, madilim pero sa cellphone ko, maliwanag.
Yan yung sapa sinasabi ko na lapit na tayo makarating sa bahay. Kasi sobrang liit lang ng bahay na yun.
Brad. Parang naamoy ko, Brad.
Bakit? Ano ba?
Parang may ano yata dito.
Ano? Kalaban ba?
Kasi parang sabi nila ko pag bisig tawaan ni diri, Brad.
Brad, huwag kang dumaan na dyan. Dito tayo sa kabila, Brad.
Brad, tawaan diri, Brad. Kay sabi nila pag
Huwag dyan, Brad. May tao, may amoy.
kung may tai, may tao.
May tao.
Saan ba yun?
Sa kabila.
Kabila lang?
Oo. Dito tayo dadaan, Brad. Oh. Gilid.
Dito tayo siguro.
Sige, dyan tayo dadaan.
Sige, sige. Ah, dito. Sige. Ako nang bahala dito, Brad. Ah, grabe kasukal. Masukal na area.
Dito bro. Diyan na yung bahay na sinasabi ko. Yan. Kita nyo? Yan.
Oo.
Nakikita yung bubong.
Yan nga, Brad.
Bubong lang. Sobrang tagal na niyan. Kaya yung bubong niya, wala na, puro dahon na. Yung bintana niya. Ayan.
Matagal na pala.
Nilagyan ko na lang ng ano, kawayan yan. Ako na nagpanday niyan.
Matagal na pala walang tao.
Tapos sobrang tagal na.
Matagal na walang tao.
Pero hindi mo natutulugan yan. Talaga. So, anong number tanaw? Kaya mga bantayan na to. 14.
Oo.
Nasa 14 na.
Oo.
Kaya,
Si ano, Brad?
dito muna. Masid muna ako doon.
Sige.
Sige, Brad.
Scanin mo lang yun para makamasid sila. Ako mauna doon.
Sige, mauna ka muna doon. Sige. Sige, Brad.
Ako dyan muna ako.
Sige, Brad.
Ito mga idol, si Tisoy ng mamasid mga idol. Puntahan niya yung bahay niya, tinuturo niyang bahay.
Yun ang bahay mga kaidol, yung sinasabi niya mga kaidol.
Walang tao pa dyan. Sana Tisoy, magkaroon ka ng cellphone, Tisoy. Tayo na.
Yan. Una, una, Brad. Una, Brad. Yung bahay na yan. Yung palang bahay yung tirahan ng mga kaidol.
Ang bahay niya. Tayo dito. Dito muna tayo magpasamantala. Kasi dito na tayo magpalipas ng gabi, mga tol.
Dito.
Kasi sobrang dilim na sa paligid.
Sige.
Hugot mga tol para may pangutol ba?
Banga, parang
May puno dyan sa nangka. Puntahan ko muna. Baka may ano.
yun yata.
Ha? Parang hinog na siguro yun.
Maganda yan.
Hinog na yan.
Sige, dyan muna kayo.
Ingat ka, Tisoy ah.
Sige, Brad. Okay lang.
Okay lang dito. Okay lang kayo rito.
Okay lang. Okay lang.
Dito tayo matutulog.
Oo.
Dito tayo.
Okay na to. Kasi ito, pag umuulan,
Dito tayo mabasa.
kumukuhit na ako.
Ayun. Kuha.
Yan nga.
Galing talaga ni Tisoy.
Bait ng tao nito. Sobrang bait niya mga kaidol, no? Ayan. Yan, yan. Sige.
Ito sa loob, Tisoy.
Dito lang tayo kainin. Madilim naman sa loob.
Hindi, dito lang.
Ha?
Si, may ilaw naman siya, may ilaw siya.
May itak na, may itak na.
May itak ako.
Sige. Wow. Sarap, wow.
Ayan, langka talaga.
Sarap.
Bilis ng amoy ni Mas. Badan talaga.
May lahi akong aso eh. May lahing aso.
Bilis ng amoy na ano, pangamoy ni Brad.
May lahing aso din.
Yung pangamoy mo, Brad, grabe.
Kasi, alam mo, matangos eh.
Sensitive masyado. Pati nga yung ilong nga.
Kaya nga mataas eh.
Side view, side view.
Oh, okay na matangos.
Oo.
Oh, luto na.
Ah, matangos pala.
Luto na.
Hinog na. Pero pagtiyagaan nyo na lang yan.
Sige, okay lang.
Kasi,
So mga idol, no? Ituturo ko sa inyo mga idol kung paano kunin yung mga tagok.
Salamat, Brad.
Ganyan mga idol. Oh.
Brad, kasi ako may itak eh.
Maraming salamat, Brad.
Kunin mo to yung mga tagok na yan.
Hindi talaga ako lagi. Kaya, madala ako kasi yung itak lagi.
Tapos, wala to yung ano.
So, mga idol, kain tayo.
Yan.
Ay, sakit.
Panis ba?
Sakit sa ano. Tumutukod sa junior ko.
Ano ba yan?
Tol, matamis.
Huh?
Matamis, tol.
Ayan.
Gusto kayo?
Safety muna natin eh, baka.
Check yung baril niyo.
Biglang mo ano, puputok.
Baka maputok na tayo ha. Kumakain lang tayo nito. Pero magmasid tayo sa paligid ha. Huwag masin kamante dyan.
Okay. Yan.
Yan.
Dito lang, ah, wala. Dito lang muna. Okay.
Yan muna tayo. Kasi sobrang gutom na eh.
Ito muna. Iba sa atin.
Ano?
Napag-isipan ko kung willing kayo ba. Punta tayo sa ano? Sa puntahan natin si yung kaharian ni Badan.
Badan. Sige, sige.
Sige, punta natin doon.
Wala problema.
Bukas pag
<coughs> Kasi yung bunganga ko, <coughs> parang badan na badan na.
yun na nga.
Lagi na lang tinutukoy si badan.
So, yan ang gagawin natin. Kasi parang
Namalayat ko nga eh. Tol, baka may ano pa dyan.
Oh, eh. Yun, yung itak. Ano mo?
sige. Kaya ang gawin natin mga tol
Ano na?
Oh,
o mga brad, sa atin lang ang i-ano natin ba yung
Ano?
Puntahan natin doon si Badan.
Kaya ni Badan?
Kamustahin ko lang doon kasi malaking utang na loob ko yun sa kanya dahil sila nang ligtas o sa akin.
Tayo?
Yung napahamak ko nung nakaraan kay yung time na hinahanap mo ako. Yung sabi, yung naano ako naman sa hagupit ni Blackmaster.
Blackmaster?
Kain muna kayo mo dito la.
Nakilala niyo ba rin si ano?
Tol, kain muna kami ha.
Blackmaster na yan? Sobrang lakas niya na.
Yun nga, hindi ko siya mamumukhaan dahil bukod pa siya na nakasuot siya ng maitim na damit, nakamaskara pa siya. Kaya, hindi ko makakalimutan yung ginagawa niya sa akin. Pero yun na nga, nag-iingat din ako para hindi na maulit yun ang pangyayari.
Kaya puntahan natin si Badan.
Puntahan natin si Dulbadan.
Doon sa kabila. Saan ba yun?
Kamustahin natin kung ano. Kasi pwede na tayong apat magsanib tayo.
Sanib pwersa, sanib tayo. Tulong din ako kasi kasama kami ni Badan.
Kung merong ibang mga hunter na
Yung tulong.
kailangan sa atin tulong, hindi natin ano, tatanggihan tayo namimili ng ano, kung sino titulungan.
Tutulungan.
At hindi rin tayo na humingi ng kapalit para tumulong.
Yun. Yun talaga dapat.
Ang sa atin lang dito, yung puntahan muna natin si Badan kasi pag check na apat tayo, medyo matibay.
Bastante na.
Alam mo sa isang grupo, mas matibay kung apat. Gaya ng upuan, pag tatlo lang ang paa, madali matumba, di ba? Pero pag apat, tingnan mo,
Napakatibay.
napakatibay, madali, hindi madali matumba kasi apat eh. So,
Ito lang hapunan natin, tol.
Yan, ito lang muna. Pasensya na
So mga idol, ito lang hapunan namin mga idol, no?
kayo sa lugar ko dito kasi wala tayong ibang mga kain.
oh.
Ito lang. Kaya, mabuti na lang may nangka.
Salamat kayo sa amoy ko. Ano?
Pero tol, saan ba yung bahay mo? Doon ba yung bahay mo, banda?
Doon sa kabila pa, kabilang bundok yun.
Malayo pa?
So, dito ko nanggaling, doon ang ano ni Badan. Maaari na medyo magtagal ang pagtira natin dito. Kasi doon ang bahay mo. Eh, dito naman ang daanan papunta doon sa ano, sa banda sa kanan.
Kay Badan.
Kay Badan. Kaya mananatili mo na, kung pakiusap, mananatili muna tayo dito sa ano, bahay ng kaibigan mo. Pero iyan na nga.
Oh, wala naman tao natin. So, okay naman to.
Sige.
No? Di ba kayo nagtaka na sobrang layo ng bundok?
O kaya,
Bakit naka ano, monoblock to?
yun na nga, no.
Kasi ito dati.
Di ba sabi mo yung hindi naman yung masagana naman yung nakatira dito. May pira to na. Kaya nga sila pinagsamantalahan eh.
Pero tingnan nyo, nilumot na. Yung bubong niya, butas na butas na.
Para sa atin, sa kanya itong lupain to? Lawak to?
Oo.
Happy no, sayang.
Kanila ito lupa. Daming kawayan nila.
Sagana sana lugar na ito. Pero yun na nga, nadaanan sila ng mga masasamang loob.
Wala talagang hiya ang mga tao na yun.
Sayang talaga.
Walang pinipili.
So mga idol, no? Patuloy kami yung kumakain mga idol. So, huwag ka yung kahit ganito lang mga idol, sanay naman kami dito. Eh! Brad!
Salamat ka?
Brad, wala. Ano pa ka? Hinampas mo ka?
Hindi.
Eh, hindi nga.
Baka may tao.
Hindi.
Hinampas mo ang balikat ko. Eh, sas. Hindi nga, pinaglulukuhan mo ko. Wala yun, wala yun. Wala yun. Hindi mo ako hinampas?
Hindi.
Ang layo nga natin yun. Nandito lang sa kabila eh.
Dito lang ako sa kabila.
Na, si Tisa nandiyan na sa gilid. Tapos biglang, tignan mo ang balahibo ko. Yan. Nanginginig. Yung tingkol ko parang ano. Di ba may sinabi ka kanina, tol?
Ah, wala yun.
Na magbigay sila ng senyales yung mga tao na nilapastangan ng mga tao dito. Magbigay sila ng senyales.
Oo, sinabi ko nga. Magparamdam lang sila kung kailangan ng tulong. Pero,
Di kaya tol na nakikita nila na ano, mabukas yung ating loob, natutulong sa kanila. Kaya sila naparamdam sa atin.
isa rin yan. Wala tao pahilig.
Ano ba yan? Totoo ba yung sinasabi mo nga may kumakablabit sa'yo?
Hindi na ganun, tinatapik nga.
Dalawa nga kami.
Ikaw?
Ano ay? Kaya nga ako na ano, nagsabay kami ng ganun.
Sana hindi kayo matakot.
Pero naalala mo kanina yung sinabi ni Dante.
Ibig sabihin, nagparamdam sa atin.
Yun na nga.